Hello mga kasari, muling nagbabalik ang inyong tendera. Ayan. So kung napapansin nyo, yung mga last vlog ko is ano, mahaba pa yung hair ko. Ngayon pinutulan ko na para tipid sa shampoo.
<laughs> Oh my God.
Kasi para mas madaling suklayin. So yung ano is wala pa tayong pampa-straight, kaya eto na muna, tiyagaan na muna natin kasi nitong mga nagdaang buwan kaya halos wala akong update kasi maraming nangyari. So kagaya ng dati, mga natatopic ko nung mga last vlog ko na ano, dahil sa mga ano, sa mga utang sa tindahan, kaya yun, naglaylo muna ako sa pag-vlog kasi masyadong stress ako. So ngayon gusto ko lang i-update yung YouTube channel ko kasi medyo namamatay na siya. So wala na tayong <laughs> panibagong subscribers dahil nga ano, nag-stop ako. So ngayon continuous naman. Sa awa naman ng Diyos, patuloy pa rin naman yung pag-operate ng aking tindahan. So ngayon nga is nag-ano, habang late na late na yung ano pagsasara ko ngayon kasi nga may patay dito malapit sa amin and nagbibilihan pa sila kasi walang ibang tindahan na malapit doon. So tinatiyagaan ko kasi sayang naman. Kailangan kailangan ko ng benta. So habang naghihintay ako is pasensya na kayo mga kasari, medyo maingay sa labas kasi may nag-online kasi nga may pisonet kami dito sa aming bahay, dito sa aming tindahan. So ayan, habang nag-aantay ako, habang nagbabantay-bantay is nagbabalot ako ng tuyo. So ito na lang ano, hindi ko namalayan na wala na pala. So kaya ngayon naisipan ko na mag-ano muna ako, magbalot ng tuyo habang nagbabantay. So sabi ng asawa ko is magsarado na daw kami. Sabi ko mamaya na kasi sayang naman, kailangan ko ng benta. Kaya yun. <laughs> Kailangan ko talaga magtiyaga. Pero kahit naman siguro kaninong tindahan, kapag ka gustong ano, kapag ka kailangan ng kailangan ng benta, talaga magtsatsaga yan. So kaya kagaya ko is nagtsatsaga talaga ako. So ayan is ang laman ng isang ano, isang balot is ano, 5 pieces, 20 pesos. Ang mahal na rin ng tuyo dito kahit na ano, kahit na dito sa probinsya and tabing dagat kami. Mahal ang tuyo. Minsan kasi dito sa amin wala nang tuyo na mahanap. Yung mga mangingisda is hirap na sila makahanap ng isda sa dagat.
So, ngayon gusto kong ipakita sa inyo yung status ng aking tindahan. So, ano na ba mga nangyari sa aking tindahan? So, guys, marami nang wala <laughs> dito sa aking tindahan. Pero, meron pa namang laman. Kasi, ano, ang hirap-hirap habulin ng mga kulang dahil nga sa mahal ng mga bilihin. Kung dati sinasabi ko na mahal, ngayon mas nagmamahalan pa yung mga items dito sa ating sarisari store. And especially yung bigas, hindi pa rin siya bumababa. Bagkus is pamahal pa siya ng pamahal. So kung dati nakakapag-stocks tayo ng mga ilang sako, ngayon is, wait lang. So, ayun na nga yung bigas natin is pamahal ng pamahal. So, kung dati is dati na siyang mahal, so ngayon is mas nagmahal pa talaga siya. So, kung dati nakakapag-stocks tayo ng mga sako-sako, ngayon is isang sako na lang. Kaya everyday pumupunta kami sa bayan. Kasi pag naubos agad, ayun, bumibili agad kami sa bayan. So, mas pagod kami ngayon. <laughs> Mas pagod and mas makonsumo. So, ngayon, konting tour lang dito sa aming tindahan. <laughs> Ayoko sana magpa-tour kasi ang pangit ng ano, ng display. So, mamamalengke kami bukas, pero konti lang naman. Pampuno lang dun sa mga kulang-kulang. So, hindi tayo nakakapag-stocks ng maramihan. So, siguro sa sunod ko na lang kayo <laughs> i-tour. Pero sige na nga, <laughs> i-ano ko na kayo, ipakita ko na. So, ayun guys, kung napapansin nyo is may mga kulang na sa taas, yung mga sabit-sabit. And then, nga pala, may dinagdag nga pala ako na ukay-ukay sa ano, sa labas ng aking tindahan. In-order ko yan online. Pag may nakikita akong mura, yun, binibili ko. In-order ko online, pero hindi siya masyadong marami. Konti lang naman, yung tama lang naman. Ayan. And naglatag ako dito kanina dahil nga ano, umalis yung asawa ko. Kami lang nung anak ko yung nagbabantay dito. Kailangan may higaan para wag siyang aburido. Ayan. Hindi ko pa tinatanggal pero ano, <laughs> tatanggalin ko yan bago ko magsara. So ayan guys, eto lang naman yung status ng aking tindahan na magulo and maraming kulang. Ayan. So, kapag naayos na, naging okay na ulit, update ko ulit kayo. <laughs> Ayan. So, bye-bye sa inyo. God bless.